Alam niyo yung minsan gusto niyo naman ng seryosong usapan, pero pag ganito kasaya ang mga kachikan, eh, might as well, pagtripan niyo na ang isa't isa.
Lahat tayo ngayon ay nakakaranas ng taong bahay troubles. At yan ang ima-Mars sharing group natin, but with a twist. Aha.
Lahat tayo ay may isang secret phrase na hawak. At ang challenge ay kapag turn mo na sumagot, maisingit mo ang phrase na yan nang di nahahalata. Okay, makakarinig ang viewers natin ng bell sound kapag nagamit na yung line, pero tayo dito, kailangan maghulaan kung ano ba yung phrase na yon na nagamit.
Okay. Okay. Question number 1. Sa totoong usapan, Pars Benjie and Mars Mariko, ano ba yung pinaka-challenging na parte ng pagiging taong bahay? Pars, ikaw muna ang maunang sumagot.
Ako kasi, siyempre, ako yung nagtatrabaho sa pamilya namin. And then, nung nagkaroon ng pandemic, nasa bahay lang ako lagi, doon ko lang nakita yung hirap na ginagawa ng nanay para mag-alaga ng mga anak. Pagkatapos, natuto ako magluto.
Okay.
Kaso, medyo mahirap eh. Dahil una, gusto ng mga bata, yung mga gagawa ka ng cake, yung gusto naman ng iba, gagawa ka ng pasta.
Okay.
So, yung pinakamahirap na part is yung gagawa ng cake. Kasi minsan pag nakalimutan mo yung pag-bake ng cake, minsan umaalsa yung harina nun eh.
Yeah.
So, ngayon, tumatapon dun sa oven. So, yun yung pinakamahirap na part sa akin. Pero aside from that, yung paggawa ng toppings at yung paggawa ng sauce ng pasta, walang problema.
Umo-over? Pero ano yung phrase?
Pag-alsa nung harina, tumatapon, tapos something. Yun yung hula mo, Mars.
Yun yung hula ko, Mark.
Ako yung hula ko naman, yung...
Phrase ba yun?
Shucks! Hindi ko masabi kasi ang gulo nito ni Kuya Benj.
Ang gulo nga eh.
<laughs> Sinisi pa. <laughs> Feeling ko dun sa parte ng pagbe-bake din. Yung sa harina.
So ano nga?
Ikaw, Mars, what's your
Wait.
Ako din eh.
hula?
Kasi parang ang layo doon sa sinagot yung sa kaduluduluhan.
Sige nga, tignan nga natin. Kapag
Kapag umalsa na
Kapag umalsa kasi yung
umalsa kasi yung harina.
kasi ang harina.
ari-ayo. Ay, ang taray.
Mars Mariko, it's your turn.
Okay. Well, bukod sa pagiging taong bahay ko, bukod sa paglilinis, syempre kailangan nating rumakit kahit papano. So, nagla-live streaming ako, di ba? So, ganyan. Ang hirap kasi ka once pag nagla-live streaming ka, tapos, alam mo yung maraming distraction.
Okay.
Minsan, di ba, may kakatok sa kwarto mo. Ang pinakamahirap pa kasi doon, yung nandun ka sa peak na kumakanta ka, tapos Yung maiinis ka na lang, yung masabi mo, yung aso kasi tumatahol. Tapos di ba may papasok na message na kailangan, yung may papasok na message dun sa streaming mo, kailangan mong mabasa.
Okay.
So isa yun sa mga nagiging ano ko, nagiging problema ko kapag nagla-live, ingay yan, ingay, may sisigaw, hoy, may delivery, may mga ganon, di ba?
Yung mga ingay sa paligid mo.
Yun yung hirap pagka nagla-live streaming ako.
Yung work from home ka.
Yes, oo.
Okay.
Okay.
Okay, Mars. Ano tingin mo yung face niya doon?
Okay. Kasi nag-iba yung energy niya dun eh. Sa pagkakadiin ng mga aso kasi kumakahol.
Oo, yun. Doon ako, Mars.
Dun ako eh. Yun yung hula ko, Mars.
Or may delivery.
Ako yung
Isa lang, pero yung kumakahol, yun.
kumakahol din.
Yung kumakahol din.
Kasi nabasa ko eh.
<laughs>
So ano nga?
Ay, binuko mo na!
Ano nga? So kumakahol?
Kumakahol. <laughs>
Ano yung word mo?
Ang aso kasi pag kumakahol.
Ah.